Karon dai nga video, mga sir, naa tay unit. So ilisan nato ni og timing chain. So unang-unang gagawin natin, mga sir, tanggalin natin yung stator cover at yung flywheel, yung magneto. Tatanggalin natin yan. Ang pagtanggal sa flywheel, mga sir, magamit ta og puller. So napaka-importante gid kayo, mga sir, na mogamit kitag puller para proper ang pagtanggal nato. Kay kung wala tay puller, mga sir, pwede naman nato ni siya dukdukon, mga sir, para matanggal kining mga XRM 110. Humok ra man siya dukdukon, dali ra man siya matanggal ang flywheel. Pero para dili ta maglisod, mga sir, mogamit gitag puller para dili ta maglisod sa pagtangtang sa flywheel. Ang pagtaod sa puller, mga sir, dali ra kayo, normal thread ra na siya, mga sir. Dili na pareha sa TMX nga left thread ang isa, ang isa right thread. Karon, mga sir, kay natanggal naman nato ang flywheel, isunod na nato ang starter clutch. Sa wala day nakabalo no kung unsa ang starter clutch. Ang starter clutch, mga idol, mo day na siya kibali lining. So dili siya pwede nga i-direct nato ang starter motor sa crankshaft kay kung muandar ang makina, siyempre moapil og tuyok ang starter motor. So kailangan naa gid siya starter clutch kay ang pagtuyok sa motor, motuyok pod ang starter clutch. So kung muandar na ang makina, so dili na siya motuyok og apil ang starter motor. Tanggalon na pud nato ang cam sprocket, mga sir, kay sabi ni customer mag-ilis daw tag timing chain ane, pero i-check ko pa ni kung kailangan na ba talaga na mag-ilis og timing chain. Isunod na dayon natong tanggal, mga sir, ang oil separate plate. So naa siya duha ka star screw, mga sir, ato nang tanggalon. Tapos pag human ana, mga sir, tanggal, ato din siyang ipitan og vice grip na siya gamay nga kuan, ipitan nato og vice grip, tapos ligwatan nato og flat screw para matanggal ang oil separate plate. Yan, natanggal na. Inana ra kasayon ang akong diskarte, mga sir, no, pagtanggal sa oil separate plate. So diri nato nakita, mga sir, nga okay pa di ay ang iyang timing chain, pero ang tensioner arm natanggal. So natanggal ang bolt, mga sir. Na loose thread siya, mga sir, kaya natanggal. So diri, mga sir, nag-isip-isip ko kung unsaon nako ni kay 8 mm ni siya, mga sir. So kailangan ato ni siyang i-oversize. So ang problema kay wala koy hantap. So nangita kog paagi, mga sir, kung unsaon gid nako ni kay kailangan gid ni siya, mga sir, na taon nato og balik nga mahugtan ang bolt. Kay kung dili siya mahugtan, mga sir, useless gyapon ang atong pagtul-id kay matanggal man gyapon ni siya, mga sir. So kailangan talaga na ato gini siyang hugtan. Ang ako dayong gibuhat ani, mga sir, ako gini siyang gi-oversize. So nag-ilis gid kog bolt ani nga 10 mm. So 8 mm ni siya, mga sir, iyang standard. Ako siyang gi-oversize to 10 mm, mga sir, kay wala gid tay lain nga magamit nga bolt. So mao gid ang akong gigamit, 10 mm na lang nga 1.50 ang thread, mga sir. So sa wala day nakabalo, mga sir, no, kung unsa ang timing ani. Naa siya timing mark, mga sir, sa cam sprocket. Tapos yung straight key, mga sir, Nakaharap dun sa taas ng head. May timing mark yan mga sir. So makikita ninyo naka-align silang dalawa. So bisan og wala ang flywheel mataod mga sir, matiming gyapon nato ang makina. Inana ra kasayon ang atong pag-timing mga sir. So ayan mga sir, nakikita nyo, human na nako taod. Wala na ako napakita sa inyo kung giunsa nako siya pag-thread.
Ang ako din gitaodan nga bolt mga sir is 10 mm, 1.50 ang thread mga sir. So wala gid ko lain nagamit nga bolt, kana lang gid siya mga sir. Pero goods naman mga sir, nahugot naman siya. So nagamit lang ko ang bushing para fit na fit siya mga sir. So yan lang muna mga sir, no.